Part-time tayo today. Today is Friday, mga sisilab. Pagkatapos namin magtrabaho, nagyaya po si Mama na kakain daw kami sa labas.
Wow.
Ayan na naman, mga sisilab. Nasira na naman ang diet natin. Lalo na pag may magyaya ng kakain sa labas. Ayan po si Mama, kumain kami doon sa paborito naming ramen house. And then yan po yung mga in-order namin, mga sisilab.
Wow.
Hindi ko talaga mapigilan ang ating sarili kapag may magyayang kakain. So ayan, kinabukasan may nagyaya na naman, Sabado ngayon. May nagyaya naman kakain sa labas. So dahil marupok po tayo sa pagkain, char, hindi na naman natin mapigilan ang mga sarili nating sasama kakain sa labas.
Wow.
So late hours na po yan, mga sisilab. So hindi talaga ako umorder ng ramen. Kasi bumibigat na naman ang katawan ko. My goodness. Alam nyo naman ang sarap ng pagkain dito sa Japan. Lalo na pag libre, mga sisilab.
Wow.
Agoy, ang hirap talagang mag-diet pag mga ganitong panahon na may manglibre sa'yo ng mga kainan. So ayan, bukas na naman ulit ako magda-diet dahil sobrang sarap ng mga pagkain. So hindi natin pigilan ang ating mga sarili. Baka papayat tayo, magsisi tayo na hindi natin nakain ang ating mga paboritong pagkain. Uminom pala ako ng Coke today kasi may karne pong kinakain namin. So ang sarap kasi din uminom ng Coke, mga sisilab.
Wow.
So isa din yan sa pampataba natin. Oh my goodness. Kaya mahirap dito sa Japan mag-diet, mga sisilab, lalo na pag libre yung mga <laughs> pagkain. Lalo na pag may magyaya talagang kumain, mga sisilab. Hindi mo talaga mahindian kung sasama ka o hindi. Yan din ang hirap sa Japan, mga sisilab, lalo na pag nagtatrabaho ka sa gabi. Ang daming magyaya talagang kakain ka sa labas. So mahirap talagang mag-diet.
Wow.
So kailangan iinom na lang tayo ng Slim Up Slim para kinabukasan ilabas natin yan, yung mga masasarap na pagkain.
Wow.
Ilalabas na natin yan para hindi po magpundo sa ating katawan. Thank you for watching. Bye!